Hello guys, ngayon ay magawa tayo guys ng ating panghimagas. Ito po ang aking gagawin ng lumpia. Lumpiang banana with peanut butter guys. Pasensya na sa boses ko guys kasi naubo ako guys. Iyan ang ating wrapper. Banana lumpia with peanut butter guys. Ang ating panghimagas. Nasubukan nyo na ba ito guys? Gamit ko guys ay lakatan. Hindi siya saba. Yan, ganyan ko siya guys. Yan. Kasi hindi maubos guys sa ano guys, nakain nakain lang. Minsan hindi maubos na lagay lang sa ano, sa at basurahan. Yan. Mag-start na po tayo balot. Yan, ito na po. Lagyan na natin ng peanut butter. Ito sa taas, taas. Sandali guys. Cha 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 cha. Yan. Ano natin guys, ganyanin. Ganyan, ganyan lang guys. Hindi na ako guys naglagay ng ano guys, ng tawag yun, asukal. Kung may asukal kayo guys, lagyan nyo sa taas ng ano. Kasi matamis na yun guys. Matamis na ang ating ano guys. Yan ang guys, lahat natin ganyanin natin. Isa pa, isa pa.
Yan. Yan, ito na guys ang ating ano guys, ang ating banana lumpia with peanut butter guys. Ito ang gamit ko ay lakatan lang guys. Pero masarap yan guys. Masarap panghimagas. Yan, ginlagay ko na sa oil guys ang ating banana lumpia with peanut butter. Nasubukan nyo na ba yan guys? Ang gamit ay hindi, tawag yon, hindi saba. Ang gamit ko guys ay lakatan na banana. Yan na po ang ating lumpia na banana with, lagyan natin ng chocolate guys. Yan ang ating toppings, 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 di ba? Sarap yan guys.